Sa liblib na lugar ng Agusan del Sur, Mindanao, isinilang ang boksingerong may malabakal na kamao. Sa taas na five feet four inches at tahimik na persona, sino ang mag-aakala na ang kanyang suntok halimaw ay mistulang kayang magpatulog ng kalabaw? Sa napipintong pagdepensa sa O P B F Light Flyweight title, boksingerong mala-elepante daw ang lakas ang susubok sa ating pambato, parang garlic fried rice at pad thai. Miel Assassin Fajardo versus Thanongsak Simsri on April thirteen sa Japan. Tara at pag-usapan natin mga idol. Nakakarindi na sa tenga ang sinasabi ng mga fans na mahihina daw ang ating mga boksingero. Pero ngayon, malaking sampal sa mga hunghang nang iuwi ni Melvin El Gringo Jerusalem ang W B C Minimum Weight title. Pero sa susunod na Sabado, isang mabalasik na Pinoy ang lalapag sa Japan para magbigay ng magandang palabas. Baka sabihin na naman ng iba dyan na olats na naman yan. Manghinunuli muna kayo at makinig mga pre. Gusto man natin na hapon ang gulpihin nito, e maghunos dili muna tayo. ninety-four percent ang knockout win rate ng kalaban. thirty knockouts in thirty-two wins at may isang talo. Thanongsak Simsri mula sa bansa ng Malalaya o ang Thailand. Tinitigasan ng balahibo ang mga Thai tuwing lumalaban si Simsri dahil siguradong knockout ang resulta. Pero ngayon, baka umakyat na sa lalamunan ng mga itlog ng mga yan sa takot dahil sa kredensyal ni Fajardo. December twenty twenty-two, kumbaga sa sabong e fastest kill dahil seven seconds lamang ang kinailangan ni Fajardo para sungalngalin ang tropa ni Simsri. Parang butiking sinaltik mula sa kisame ang Thai fighter, bagsak una ang likod. Tirik ang mga mata kaya sinuko na ng referee. Pero syempre, sports lang at walang personalan. Ganyan ka-gentleman si Miel Fajardo. eleven wins, one loss, two draws and with ten victories coming by way of knockout ang kasalukuyang record ni Miel Fajardo. Puro nga first round knockout win ang huling tatlong laban ni Fajardo kontra sa mga quality opponents. Stoppage wins din ang tatlong huling laban ni Simsri. Yun nga lang, puro tunaw na tsokolate ang kalaban. Ito lang ang pinagtataka ko mga pre. November twenty sixteen ang pumasok sa pro si Fajardo at kumubra pa lamang ng fourteen professional fights. Samantalang June twenty eighteen sumampa sa pro si Simsri pero nagtala na ng total of thirty-three fights. Inusisa ko tulad ng mga marites na kapitbahay nyo ang mga laban ni Simsri at anak ng pitong kuba, halos anim na beses lumalaban ito sa isang taon. Hapit kumota sa laban dahil noong twenty nineteen, eh walong laban ang kinamada ni Simsri. Pero syempre, naniniwala pa din ako sa quality over quantity. Narito ang knockout highlights ni Miel Fajardo at Thanongsak Simsri with commentary.
Okay, ito nakikita natin ngayon si Miel Fajardo praying po. At uh, this fight happened way back March two ng twenty twenty-two, no? Umakyat na sa ring at ang kalaban ni Miel Fajardo rito is none other than etong si Justin Gauto. Record ni Miel, seven wins, one loss, two draws, six victories by knockout. Undefeated pa itong si Gauto with seventeen wins, twelve victories coming by way of knockout. Referee instruction coming from Iko Bebic. This bout is scheduled for eight rounds, light flyweight o one hundred eight pound division. Round number one. Feinting is Gauto. Oy, that was a good one two coming from Gauto. Gauto believes he can take out the pa eh, he can take out itong si Miel Fajardo, but Miel Fajardo landing those hammer fists dun sa bodega, and definitely napa, naramdaman yun ni Gauto. Nag-alangan na siya rito pumasok. He felt the power of Miel Fajardo, no doubt about it. And he's very hesitant right now. Good uppercut coming from Fajardo. And then two left shots landed by Fajardo. Medyo nahilo doon itong si Gauto, but Gauto answered with two shots to the body. But Miel landed a left hook and then another one. Dropping itong si Justin Gauto in the closing seconds. Another body shot. Nasaktan siya doon. Ito yung slow motion. Ah, oh, that was a tremendous punch, and you can see the face of Justin Gauto. It looks like a defeated fighter. Sabi niya siguro, ano ba itong pinasok ko? Round number two. Scheduled for eight rounds, but Miel landed shots. Dapat knockdown na yon, pero ayun na naman, inabot uli ng kaliwa ni Miel. Tuloy ang laban. And that left shot of Miel Fajardo hooks. Napakalakas. Palitan sila rito, the exchange. But Miel Fajardo got the better of it. Left shots after left shots ang pinatama ni Miel until a referee Iko Bebic decided to stop the fight. Second round, technical knockout win for Miel Fajardo. At dito medyo parang nasira na yung career nitong si Justin Gauto of Argentina. What a fight.
Declaring your winner by T K O, it's Miel Fajardo.
Okay, second fight uh, ni Miel ng twenty twenty-two. We have uh, Miel Fajardo versus Richard Claveras sa S M San Lazaro po ito. July thirty. ten rounds in flyweight division o sinasabi natin one hundred twelve pounds. Round number one, I was there watching this fight live.
Oh, that was a good left shot to the body. Liver shot yun. Ah, napakasakit at you can hear Clavera shouting, trying to stand up. Pero mukhang talagang hindi niya kaya. Grabing, in, grabing pinatama na yun ni Miel. Winner by knockout si Miel. Okay, ito December twenty-eight, twenty twenty-two. Third fight ni Miel Fajardo. And this about is uh, dito naman ito sa Thailand. Miel Silent Assassin uh, Fajardo versus Sarawut Jamthong. And this is for the Asia Boxing Federation A B F. But ang bilis lamang po. Tinapos ito ni Miel. Sabi seven seconds, may nagsabi eight seconds, meron naman nagsabi ten seconds. But anyway, kumbaga sa sabong <laughs> fastest kill. And uh, dahil sa panalo nakuha dito ni Miel Fajardo ang Asia Boxing Federation o A B F Flyweight title. What a fight. Kaya kinatakutan na rito si Miel Fajardo until sumagot itong si John Paul Gabunilas. Miel Fajardo versus Angas ng Cebu. Anticipated fight sa pagitan ng dalawang Pinoy prospects. Nangyari ang laban noong August fifteen, twenty twenty-three at ayan po yung ating tale of the tape referee instructions. Miel Fajardo nagmamadali. Oh, there was an overhand right landed dun sa ibabaw ng uh, sintido ni John Paul Gabunilas at mukhang hindi siya okay dito. Heavy shots being thrown and landed by Miel Fajardo. That was another knockdown. Let's see if Fajardo can finish this one. Two left shots. Tinapos agad ni Miel Fajardo in the very first round ang laban. That was a tremendous overhand right. That was the first knockdown and this is the second knockdown. Combinations left and right, hammer fists. And then, yan nga po yung panapos na suntok ni Miel Fajardo. Uh, what a fight. And this man really napakalakas. Okay, ito po yung uh, laban ni Thanongsak Simsri versus Masamichi Yabuki noong September tenth, twenty twenty-two. Undefeated pa rito si uh, Thanongsak Simsri. Undefeated pa siya rito mga idol. Meron siyang twenty-three wins, twenty-one by knockouts. At samantalang itong si Masamichi Yabuki was the former W B C Light Flyweight Champion. Kagagaling lamang nito ng talo kontra kay Kenshiro Teraji. The Amazing Boy, ano?
Oh, that was a good overhand right landed. Bagsak doon si Thanongsak Simsri. Masyadong agri- aggressive dito si Simsri mga idol. He believes that he can take out itong si Masamichi Yabuki. Pero with the experience nitong si Yabuki fighting elite fighters, ayun ang naging difference dito sa laban. He's very calm. He's very composed. He picks his spots. Tinatimingan niya lamang dahil alam niyang agresibo itong si Simsri. Katulad ng nangyari kanina sa first round. Ito round number five na tayo dito mga idol. Wala tayong makitang uh, full fight nito kaya sinama rin na rin lang natin. But you can see Thanongsak Simsri still throwing heavy shots after heavy shots because he believed uh, that he can take out itong si Yabuki. But Yabuki, using his experience, tulad nga ng sinasabi ko, inaantay niya lamang yung kanyang pagkakataon. He landed a good left there. But once itong si Masamichi Yabuki knows na tatama yung kanyang mga suntok, he's loading up. Ito pinupukpok niya na rito. Itong si Masami Simsri. But it was the end of the round. Round number seven, let's go. The exchange. Thanongsak Simsri still coming forward. There's a combination landed by Masamichi Yabuki. Dropping itong si Simsri. Tinapos na ng referee. Round number seven. Ito naman, this is the fight before yung laban ni Thanongsak Simsri kay Masamichi Yabuki. Nangyari ito July twenty-four, twenty twenty-two. Ang tindi nitong mamang to. Halos anim, pito, walong laban sa isang taon pero nakakalungkot dito mga idol. Imagine, eh, undefeated pa dito itong si si Simsri, tapos yung kanyang kalaban eh, itong si Chris Sriphum. Pro debut. Pro debut. Ano pa nga bang i-expect mo dito mga idol if magsisimula ka sa boxing and then kakalabanin mo na yung knockout artist na kilala sa lugar nyo? Eh, expect the unexpected. Uh, you think na tatagal ka ng mahaba-habang uh, oras pero wala, hindi. During that first round, medyo pinaglalaroan lamang ni Simsri itong si Sriphum. But you can see Thanongsak Simsri loading up with those power shots. Nga pala napansin ko mga idol, itong si Thanongsak Simsri may tattoo ito sa likod, ano? Um, tiningnan ko, uh, wala akong malinaw na information about it, but it looks like it's, I'm not sure kung tigre na patalon. Oh, that was a good uh, combination na dropping itong si Sriphum. Balikan natin yung tattoo. Pero napansin ko kasi sa shorts nito may nakalagay na The Black Fox. Ah, sorry, The Black Wolf. Baka mamaya wolf yon, jumping wolf sa kanyang likod. Ano? Round number three, let's see if Thanongsak Simsri can finish this one. Combination from Simsri.
Ah, those are heavy shots. Wala nang magagawa dito si Crisifom kundi umupo, yumuko. Referee stopped it. Third round, technical knockout win for Simsri.